Nagbigay na ng pahayag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tungkol sa kontrobersyal na pahayag ni Bise Presidente Sara Duterte na kumalat noong nakaraang weekend, kung saan lumutang ang umano'y banta laban sa kanya at sa kanyang asawa, si First Lady Liza Marcos. Sa kanyang opisyal na pahayag, inilarawan ng Pangulo ang insidente bilang nakababahala, lalo na't may kasamang banta ng planong pagpatay. Aniya, kung ganito na lang kadali ang magplano ng pagpatay sa isang pangulo, paano pa kaya ang mga karaniwang mamamayan? Nilinaw ni Marcos na ang ganitong uri ng banta at kriminalidad ay hindi dapat balewalain at kailangang pagtutukan ng pamahalaan. Nagbigay diin si Pangulong Marcos na kailangan ipatupad ang batas at hindi dapat magtulungan ang mga tao para itaguyod ang mga ganitong gawain. "Yan ay aking papalagan," dagdag pa niya, sabay sabing mahalaga ang pagsunod sa rule of law, na isa sa mga batayang prinsipyo ng isang demokratikong bansa. Binanggit din ng Pangulo na sana'y hindi na lumaki ang isyu kung ang mga lehitimong tanong sa Senado at Kamara ay nasagot agad. Pinaalala rin ni Pangulong Marcos na hindi tama ang hadlangan ang mga halal ng bayan na gampanan ang kanilang tungkulin sa paghahanap ng katotohanan at sa pagganap ng mga responsibilidad sa gobyerno. Ibinahagi niya na bilang isang dating mambabatas, muling binigyang halaga ang kahalagahan ng check and balance sa gobyerno upang tiyakin na ang mga aksyon ng bawat isa sa mga sangay ng pamahalaan ay naaayon sa batas. Sa kabila ng mga kritisismo at mga isyu, nagpatuloy ang Pangulo sa pagpapakita ng dedikasyon sa kanyang tungkulin sa pamamahala at sa pagpapalago ng bansa. Pinipilit niyang ipagpatuloy ang mga proyekto ng gobyerno na makikinabang ang mga mamamayan. Gayunpaman, iginiit niyang hindi niya kailanman ikukompromiso ang pagpapatupad ng rule of law, na isang pangunahing halaga ng kanyang administrasyon. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, nanawagan si Pangulong Marcos sa mga mamamayan at mga kasamahan sa gobyerno na isantabi ang politika at magtulungan para sa ikabubuti ng bansa. Ayon sa kanya, hindi niya hahayaan na magtagumpay ang mga layunin ng mga nais maghatid ng kaguluhan sa bansa at hilahin ang gobyerno sa alitan at politika. Hinihikayat niya ang lahat na magkaisa upang mapagtagumpayan ang mga hamon ng bansa at mapabuti ang kalagayan ng bawat Pilipino. Ano ang sa inyo sa balitang ito?